Daming bunga oh. Dito pa mga bunga. Mga napansin. <laughs> Ha? Umulan na mga bukid. So yung mga bukid, no? Nandito tayo ngayon sa kalamansian ulit natin, dito sa ating munting kalamansian. At yung ating kalamansian dito ay ating isprayan ng herbicide yung mga kugon. So ito kugunan ito eh. Ni-spray ko po. Yung iba naman na hindi kugunan, hindi ko na i-sprayin. Gagras katiring ko na lang yung iba. At yan nga oh, kugunan ito eh. Naunang tumubo ang kugon dito sa ating maliit na farm. At i-spray natin ng herbicide. Tapos yung iba naman ay gagras katirin natin mga bukid. At mag-i-spray tayo dito ng insecticide para sa ating mga kalamansi. Yung iba ay madilaw. Kailangan ng fungicide nito. So itong area na to madidilaw. Spray natin ng fungicide mga bukid. At nandito tayo ngayon sa farm para mag tingin ng ating kalamansi kung dapat ba nating kuwalin yung ating uunahin sprayan ng insecticide. So ito, nayupit na nila. Ayos. Pero kailangan sprayan yung iba. Ayan o. Nayupit na nila mga bukid. Ito nayupit na din. Ayan o. Pero mag-spray tayo ng herbicide dito dahil sobrang sukal. Maghihila kasi tayo ng pang-spray ng fungicide dito sa area na to. Sobrang kapal ng kugon at saka ng bugang. Kailangan natin spray yan, no? Ibang damo po ang tumubo nung makatapos ang tag-init, nung umulan, ibang damo ang tumubo. So mag-spray tayo ng herbicide dito sa area na to. Hindi ganito yung ano, namatay kasi itong ganito natin mga kabukid eh. Namatay ito. Yan kaluponggonyo. Yan po ang kaluponggonyo mga kabukid. Kaya namatay nung uminit dito. Kaya tutulungan natin siyang supilin yung mga pangit na damo. So dito din eh. Oh, ibang damo ang tumubo.
Spray din natin to. So, ginagawa ko ngayon ay nag-iikot ako para makapag-desisyon ako bukas. So, ito na yung ating ano, kalamansi na bagong tanim. Laki na, no? So, 800 piraso ito mga bukid. Hulip ko ito dito sa area na to. At hindi na makita dahil halos 3 buwan ako dito, ay 3 buwan, 3 linggo ako dito hindi nag-spray ng herbicide dahil sobrang init ng August. So ngayon ay yan, sumukal na. Ibang damo ang tumubo, hindi yung kalupongonium. So itong area na to ay i-spray natin ng herbicide, tapos i-grass cutter natin. Pero pwede itong i-grass cutter lang eh. So siguro ito yung unang project ko ng grass cutter mga bukid bukas. Gagrass cutter ko to bukas. Aroy. Kanal kasi ito mga bukid. Ah. So yun nga. Gagrass cutterin natin pati itong pag-repair na to. Itong gilid na to. At mainit. So tingnan natin yung mga tropa, hanapin natin, nandun siguro sila sa dulo. So malapad-lapad ang ating i-sprayan ng herbicide. Dahil halos 3 buwan po, ay 3 linggo. Isang buwan akong hindi nag-asikaso ng damo dahil sobrang init po. So kagandahan lang nga talaga na may damo kahit na sobrang init ng August dito, halos isang buwang uminit. Oh. Buhay pa rin yung mga bagong hulip natin. Ito, bagong hulip po ito eh. So buhay pa din. Oo. Mag-herbicide tayo dito. At maghuhulip ulit tayo ng maghuhulip ulit tayo mga kabukid ng kalamansi dito. So konti pa. Konti pa. Konting taon pa mga bukid. Konting tiyaga pa. Gaganda rin to. So ito ay mga isang taon pa lang ang iba dito. So medyo maganda na. Ito ang naninil na nilaw. Ito ay 2 taon na ito. Nakabigla ng dilaw. Spray natin ito ng herbicide. Saka lagyan natin ng urea. Hi, ano? Nandun sila sa dulo. Ano, kamusta? Ilan kayo gayupit? Ilan kayo nagayupit? Ba, mabilis to. Ha? Sino? Sige. Nilaw, oh. Ito na ang kalamansi natin, oh. Ganda na.
Ipitin at spray natin to. Ito ang ating gagawin. Si Tutoy.
Oo, ito ba?
Ah, kala ko si Tutoy ay ayaw ni Tutoy.
Yupit.
Kala ko ayaw ni Tutoy. <laughs> Parinig-rinig. Ah, yung pala si Dandoy. Nga pala, kala ko yung isa.
Iyot.
Si Biot. Kala ko si Biot si Dandoy.
Ano ba yung nagdaling ko Batangas?
Nakalimutan ko.
Kaya sana ito mabalik eh.
Dara mo motor mo. Wala ako nagdahan dito sa kay.
Oh. Sabi ko ay siguro si Randil ay may gawa pa. Wala, hindi kinuha motor ko. Pagdating ko dito, dito ka na. Sabi ko ay, dumiretso na. Eh, tapusin natin to, no?
Sakay. Oo.
Hanggang sa matapos para makapag grass cutter at makapag-spray ako ng herbicide. Tag-ulan na rin naman. Para makapag-focus baga tayo sa pag-i-spray. Pag-i-spray ng fungicide. Saka ng insecticide. Spray natin to lahat eh. Dali natin yung mga hose. Yung malalaki. Yung makina pati.
Oo.
Para isang dali lang.
Para sa dati.
Oo. Di alalayan kahit tatlo lang muna. Tagal pa naman, mga Martes yon. Martes o Miyerkules. Tayo. No. Dumating na yung aking ano at grass cutter.
Grass cutter.
Iasimbulin ko mamaya.
Hindi na minuhan natin dito.
Dalawa. Yun na agad ang aking binyagan, no? Doon ko binyagan yung isa.
Ganun dito, mga simbol.
Para asimbulin. Ayos man din. Yan po yung yupit, oh. Yan po yung yupit namin. Ang tali ay kumot.
Dalawa to.
<laughs> Ang tali eh.
To.
Ha?
Diyan raw ng dalawa.
Na?
Grass cutter.
Oo. Bubuhin ko nga. Doon ko na buuhin. Videohin ko pa ba? Pakita ko sa aming mga subscribers, sa aking viewers, sa ating mga viewers. Maganda dito ang sibulang kalamansi, no?
Gumanda ron bay.
Bagin bay.
Ratat.
Bagay na bay. Hindi pa katulad dati kapag dilawan mo dyan.
Gawa ng kugon.
Tugon nga, bakit ako ko na eh.
Super ang kugon doon ay super ang kugon eh. Nung namatay ang bagin ay kugon ang tumuloy. Dahil nung sobrang init. Nalugot ito eh, no? Patay man din to. Kala ko nga hindi magatuloy eh. Ay di yun.
Tuloy man.
Si paring Tutoy.
Yan, nata ko sa binit.
Mayroon tayong pipitasin kalamansi eh. Malaki ang bunga ay, no?
Lalaki nga ran. Buti ako mo giputol.
Ay, maganda naman bay, ang tayo. Yung pangit lang, ang pinutol ko. Yan, di pa nga ubos yan, oh. Puputulin ko pa yung iba. Di pa ubos. Yung pangit lang naman. Patutuloyin naman natin yon. Kinapon ko lang. Nagasibol, di ba yan? Yun, patutuloyin yun. So, yan po ang aming ginagawa ng inayupit namin. Pagkayupit, spray namin yan. Ito yung kugon eh. Oh, pangit.
Bilis lumaki. 3 linggo pa lang, halos sa isang buwan pa lang ay gapa na masyado. Grabe. No? Tapos i-spray namin to para hindi na ito matamaan. Patay at. Hindi pa nga natin natanggal yan, no? Dapat yan ay
Kapatay ron man ron?
run.
Oo. Waro nagbalat ang ilalim.
Pati yun, no? Ganon din yun, no?
Tagal lang mamatay ang mangga.
Ganon din yun, no? Yung kabila.
Oo.
Sige.
Di ron man ron sabi magabuhi gid.
Hindi na, no?
Di ron na.
Sige, magtulong kasi ako sa inyo
Warang bao na isa.
na walang bao na.
Katutoy. Kami. Eh, ala, bay may pitas. Tanghalian. <laughs> Doon sa ano.
Doon kumain sa bahay eh.
Ha?
Layo, no?
Hmm.
Layo.
Namit para masana ulam kaya.
Doon kayo kain.
Bagay, mapunta pa kami ito.
Ayos lang yun.
Hmm? Lalayo na to. Kaya lang sa gasolina.
Ay, anong gawin?
Eh, sige Totoy.
Bigyan ko na lang ikaw ng ano, pangkain, no?
Wa ko nga na ikaw na kung pangalmusal ay pangtanghalian ko.
At paano yun? Di gutom ka.
Wa ko mamaya. Oh, anong oras ron? Sige Totoy, ano wa?
Ay di, bigyan ko na lang ng pangkain. Bili kayo bago ako mag-uwi.
Oo.
Sige.
Wa pera.
Pasensya ka na, hindi ka nagsabi sa akin kanina. Di sana pagbalot kita.
Wa nga lipatan niya ni.
Pagbalot ko sana.
Sabi ko dapat ang balat kanina kay Bro.
Kumain pa ako kanina eh. Di sana binalutan kita ng ulam ko kanina doon.
Namit pa naman ulam kaya tanghali.
Ganda kami daming bunga oh.
Karning baboy.
Lagyan ko suka ito.
Doon sa kubuan.
Daming bunga ng labuyo oh.
Karning adobo yun.
Tinanim lang ito ng ibon eh.
Yung tubo ng papaya kahapon.
Daming bunga.
Ganda pag puro kubo no. Tingnan, hapay kita.
Daming bunga oh. Dito ito mga bunga. Daming bunga pang lagay ng suka ito. Kapag gawa ka ng suka mamaya. Dami oh. Bunga. Dami ng hinog. <clears throat> Ha? Yan. Di oh, pag ganyan dapa naman din ay ang daling sprayin to. Ganyan-ganyan na lang oh. Patay na patay to. Kasi pag mataas, ang hirap magpina.
Hmm.
Pinahan mo pa eh. Kawawa ang tanim. Kaya ito? Kaya ito tapusin hanggang bukas? Mamaya nandiyan na kayo.
<laughs> Oh, para papunta to.
Ha? Wala ba eh?
Uja pala kami gapik.
So yun mga bukid, no, ang trabaho ko naman ngayon, hindi ako nagyupit eh. Ang ginawa ko kanina ay nagputol ako ng, nagkapon ako ng ano, nagraton ako ng kalamansing matatanda dito. Kasi itong lugar na ito mga kabukid ay marami itong kalamansi na meron tong mga kalamansing matatanda na bago pa po namin tamnan ng kalamansi. Yung mga nauna ba? Ay yun ang aking niraton. Ito ang aking pamputol oh. Ba, ang daming duyan dito ah. So yun ang aking niraton. Pinuputol ko yung mga sanga. Tapos tinitirhan ko ng mga ano, suloy. Saan yung pinutol ko kanina kalamansi na madaming? Diyan banda yun eh. Kalamansi na yun. Saan banda yun? Iniwan ko nga at ano kaya yun? Ayun oh. Putulin natin muna to. Padaan na tayo eh. Padaan na tayo at pangit yung saba dito. Pangit yan sa kalamansi. So ito yung marami kaninang putakte. Niraton ko ito mga bukid eh. Pinababa ko. Dahil pangit na yung sanga. Ito, pangit na baga. Panggatong na lang ito. Hindi na maganda. So yan, pinababa ko na. Dahil may mga tanim ito sa gilid. Ito oh. Saka ito. Pinababa ko na siya. Ito, putulin natin to.
Yan. Mababa na siya. Hindi. Okay na. Gagapa na lang ito. Wala kasi akong lagari. Naiwan ko sa bahay. Ito. Tanda na ito mga bukid eh. Mga 20 years na ito siguro. Pinuputol ko, niraraton ko siya. Tinitirahan ko ng magagandang sanga. Tulad nito. Pangit na to. Banatan ko na to. No? Pangit ang itsura ng puno. Eh, may mga katabi na yan dito. Ito, mga katabi. Nahahawaan niya ng kabilawan. Punggos yan eh. Putakti. May putakti. <laughs> May putakti din. Sakit sa tainga ay. Panghabol. Ano, habulin ulit ako niya, no? Mga kabukid. Putol-putol na ito. Putol na ito ang ating... Yung iba tinuluyan ko na ng patay. Tinuluyan ko na ng putol yung iba mga kabukid. Dahil yung ating kalamansi na panibago ito ay magaganda na. So nag-iwan lang ako ng ilang maganda. Ito maganda pa to eh. So nag-iwan lang ako ng ilang maganda mga kabukid. Para yung ating mga batang kalamansi ay makalago na. So yan na nga oh. Oh. Ito na kasi ang ating mga batang kalamansi oh. Ang laki na. So yun na yung iba. Para makaano na tayo. Makarangkada na. Pinutol ko na rin yung iba oh. Inubos ko na ng putol yung iba. Dahil pangit. Pangit na klase ng puno yung iba. Nakakahawa ng paninilaw dito sa mga batang puno. O tingnan niyo. Naninilaw. So hindi magandang may katabing matandang punong may sakit. Kaya pinutol ko na at mag-spray tayo ng herbicide. O dahil oh, pumapangit yung ating ibang ano, kalamansi. Nakakanlungan kasi. Nakakanlungan ng ito malalaki na to. Eh, ito pinutol ko na mga bukid eh. Oh. Oh. Pinutol ko na. Para wala na makakanlong sa ating kalamansi. Dahil dito sa side na to magaganda ang ating kalamansi. Nakakahawa ng kapangitan. Dahil dito sa side na to mga bata ang kalamansi dito magaganda. Doon medyo pangit. Ito yung gagawin ko. I-spray ko ng Herbicide at saka fungicide. Tsaka konting insecticide. Dahil dito magaganda ng kalamansi. Eh, kailangan mapaganda pa natin lahat. Hindi kasi uniform. Yan ang problema ko. Hindi uniform yung kalamansi ko. Kaya iniimis ko na ng maayos. Oh, umuulan mga kabukid. Medyo umaambon. Silong muna tayo. So yun po mga kabukid, no? Hanggang dito na lamang itong ating konting kwentuhan tsaka ating konting ginawa dito sa ating maliit na farm. At yun po, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating YouTube channel mga kabukid. At umuulan na. Ay, gaulan eh. Gambun-ambun eh. Ha? Umulan na mga kabukid.
Hindi naman kalamansi. Buwak-buwak ka na eh.
Umulan na dito sa farm. Ito.
Eh, tayo na tayo.
Ayawan na.